Matagumpay na nabuwag ang isang drug den kasabay sa pagkaaresto sa apat na individual na mga sangkot sa iligal na droga sa isinagawang anti-drug operation ng CDO PNP at PDEA 10 Team Camiguin nito lamang ika-12 ng Mayo taong kasalukuyan sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Major Mario N. Mantala Jr. ang apat na individual na sina alias John, alias Roy, alias Reo at si alias Ed na pinanggagalingan ng iligal na droga. Sa isinagawang anti-drug operation ng Cagayan de Oro City Police Station 4 at PDEA 10 Team Camiguin ay matagumpay na nabuwag ang isang drug den at pagkaaresto sa mga apat na nakuhanan ng nasa 7 gramo na hinihinalang shabu na may market value na 47,600 pesos.
Sa mas pinalakas na kampanya ng Police Regional Office 10 laban sa illegal na droga, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta o gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating mga nearest police station o tumawag sa ating hotline number. Even dito sa Police Regional Office 10, we are also entertaining those information, no, at ibibigay po natin sa ating kapulisan on the ground para po makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Nahaharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa RA 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pambansang pulisya katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay patuloy sa pagpapaigting ng kampanya kontra iligal na droga.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.